Hoy, what's up? Kumusta mga bay? Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta ang mga araw nyo ngayon? Ano ba, nagulat ba kayo kung I mean, na may nagulat ba sa revelasyon ni P R R D? Di ba? Yan yung pag-uusapan natin ngayon. Pero kung maka pwede mo na makahingi ng subscribes kung bago ka lang sa ating channel. Ayaw niya, pag-uusapan natin ngayon yung hate speech ni P R R D. Yung mga revelasyon niya na makatindig balahibo tungkol kay tungkol sa ating Pangulong P B B M. Matindi yung mga revelation niya kasi si P B B M unang-una kasama raw siya sa listahan nung siya pa si P R R D pang mayor. Ayon daw yun sa P D E A. Di ba? Tapos tinawag pa niya, tinawag pa niya drug addict. Matitindi yun. Eh, ang pinag-uusapan natin dito, Pangulo ng bansa. Di ba? Pero lahat ng mga revelasyon niya yan, sinagot na yan. Sinagot na yan ng Pangulo. Tapos, ito, panoorin muna natin para bago tayo magbigay ng reaction. Panoorin natin.
Ng mga tao sa gobyerno.
Alam mo, Mister President, hindi ako maghingi ng tawad. Kagawan mo yan eh. It is your responsibilities sa sarili mo. What you do in this world binds you. Iyo yan. Huwag mong sisihin ang ibang tao kasi sarili mong utak at katawan yan. Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng P D E A. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo.
Alam mo mga bay, sinagot na ito ni Speaker Romualdez. Itong pasabog ni P R R D. Sinagot na ito ni Speaker Romualdez. Yun yung nakakatakot dyan eh, dahil sabi ni Speaker Romualdez, patunayan na lang daw. Pero ang sabi dito ni P R R D, ebidensya. Di ba? Pinakitaan siya ng ebidensya ng P D E A. Pero sinagot naman siya ni Romualdez na patunayan nyo na lang yan. Uh, ang problema nito, kinontra siya. Di ba? Yan yung mahirap eh. Yung tinawag ni P R R D na P D E A na nasa listahan daw si P B B M, eh, nag-conference yung P D E A na hindi raw ito totoo. O, di ba? Paano yun? Saan ka kukuha ngayon ng ebidensya? Na tuloy natin.
Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo, kung hindi magkaibigan, magkakilala. Eh, ikaw eh, pumapasok kayo ng alanganin. Mister President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Diyan ako takot.
Ano yung, alam niyo mga bay, naka, nakakatakot tong pasabog ni ano, P R R D. Kasi parang ano to eh, di ba? Ang tanong na lang natin dito, sino ang susunod sa kanya ng mga alagad ng batas? Kasi nagano siya dito eh, na nagtawag siya dito ng ano eh, nung sabi niya, bantayan, tas sabi niya doon sa mga militar at saka pulis, bantayan daw niya, bantayan daw nila. Parang sa madaling salita, ah, ang mga militar na ang bahala. E paano ngayon yan? E sino ba yung sino ba yung pangulo natin ngayon? Di ba si P B B M? Yeah. Ah, nakakatakot lang dahil ang kalaban niya dito, Pangulo. Di ba? Ngayon, sinong tutulong sa kanya ngayon? May susunod pa ba sa kanya? Ngayon, hindi naman siya ang Pangulo. Di ba? Siyempre, paano yung mga susunod sa kanya tapos mabigo lang naman? Hindi katakot-takot na kaso nga abutin nila. Eh kung si ano nga eh, si Trillanes nga, di ba? Nakulong.
Oh. Mahirap, mahirap, mahirap kalaban yung ano, Pangulo ngayon. Lalo na hawak-hawak niya ngayon yung Kongreso. Eh, ako, nasa maliit lang na tao ako kaya medyo nasa gitna lang ako. Wala akong wala akong kakampihan. Doon lang tayo sa ano, ito ngayon nakakatawa eh. Yung revelasyon ni P R R D kay Bong, kay P B B M na drug addict. Sinagot na yan ni P B B M. Na narito ang sagot niya. Parang ano nga eh, parang nabaliktad. Kasi si P B B M parang ina inakusahan din niya si P R R D na nagda-drugs. Ito, ito nakakatawa nga eh, panoorin natin. Ito, ito yung sagot ni P B B M. Mabilis, mabilis sumagot. Tataka lang ako kasi hindi naman sumasagot to si P B B M sa mga banat sa kanya eh. Pero ngayon sumagot na siya.
It is highly addictive and it has a very serious uh, side effects. And P R R D has been taking the drug for a very long time now. When was the last time he, he told us that he was taking fentanyl? Well, five, six years ago. Something like that. After five, six years, it has to affect uh, uh, him. Kaya, palagay ko, kaya nagkakaganyan. Uh, so, you know, I, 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 I hope his doctors bet, take better care of him. Hindi, hindi sila hindi pinapabayaan itong uh, nagiging problema.
But sir, can you cat- categorically deny that you're involved in drugs para matapos lang yung...
Okay na tayo. Thank you, thank you. Take me
<laughs>
Okay na yung P D E A report. Okay, thank you, thank you.
Ayun yung sagot ni P B B M. Parang yung akusasyon ni P R R D kay P B B M na drug addict, ngayon binalik ni P B B M kay P R R D na ito raw si P R R D ay nagtitek din ng drugs. Diba? <laughs> Matinding ano to, matinding labanan to. Matinding labanan to mga bay. Malalaking Parehas malalaking political yung naglalaban niyan. Pero ang ano, ang ano din ito, yung ang kawawa dito, kapag nagpatuloy sila ng ano, taong bayan, tayo, kami, mga mabababa, yun yung kawawa dito. Tapos, ang isa pa, ang nakikita ko, si V P Sara ay nasa ilalim pa ni P B B M, kaalyado pa. Nasa gobyerno pa siya. Eh, paano yan? Magtitiwala pa ba si, sa nangyari ngayon, magtitiwala pa ba si P B B M kay V P Sara? Ngayon, tinira na siya ni ano, P R R D na tatay ni V P Sara. Di ba? Tapos, tinira din siya ni Baste Duterte, mayor ng Davao. O, anak din ni Duterte yun. Hmm, medyo magulo pa. Pag itong si V P Sara siguro, tsaka si P B M, tapos si V P Sara, kasama pa sila ngayon. Once na bumitaw, mag-resign, ito si Vice President, baka nakikita ko lang, doon ko na malalaman kung titindi ba talaga yung labanan nila. Diba? Siguro itong mga nakapaligid, medyo tumatahimik lang muna dahil si Vice President nakadikit pa rin dito kay P B B M. Oh, hindi siya nagsasalita, hindi siya, hindi niya, hindi siya katulad ni ng kanyang ama na bumabanat na. Di ba? Kaya siguro hindi ko alam kung magpaplastikan na lang ba sila, no? Mahirap, abangan na lang natin dahil tayo naman eh mga meron lang dito. Wala tayong kinalaman sa kung anong bang mga plano nila. Kung ito ba ay scripted o kaya drama lang ba. Di ba? Sila lang nakakaalam niyan. Kasi yung mga kaalyado ni V P Sara, yung mga lakas, oh, tahimik lang, tahimik, di ba? Tahimik lang sila. Kasi nga, si Vice President nakadikit pa kay B B M. Ibig sabihin, nandun pa siya, sekretary pa siya ni P B B M. Di ba? Siguro, kung hihiwalay na si V P Sara, pabanat-banatan niya na si P B B M, eh baka yung mga kaalyado siguro magsipagsalita na yan. Diba? Abang na natin ang kung anong mangyayari sa kanila. Update-update lang tayo. Ah, dito lang muna tayo. Ah. Salamat sa panonood.